Magandang hapon po muli. Ako po'y nagbabalik para sa isa pang topic. Ang topic po natin sa ngayon ay yung tungkol dito sa pinasabog ni former President Maodigs na mula po kasi nung umuwi si Sara sa Davao at na-publicize nga po yung picture nilang mag-ama, ay biglang nag-ingay doon sa kanyang programa na gikan sa ewan. <laughs> Ang nakakapagtaka po kasi bakit sobrang galit na galit itong ama. Dahil po, porke tinanggal ang confidential fund ng kanyang anak, inaaway niya lahat. Pinag-iinitan niya si Martin Romualdez. Bakit? Pinag-iinitan niya yung posibleng pagtakbo ni Martin Romualdez bilang Pangulo sa 2028. Aba, ano paki mo? Lahat tayo may karapatan. Di ba? Kahit ako. <laughs> Bakit pinag-iinitan po si Martin Romualdez? Na kung tutuusin, well, kung sa bagay, inaway na niya po yung buong Kongreso eh. Buong Kongreso na po ang ginigiyera niya sa ngayon. Tatay Diggs, wrong move. Talaga naman, when emotions are high, intelligence is low. Nagtabil ng nagtabil. Alam nyo, the more you talk, the more you put yourself into gulo, into mess, into trouble. The more na pinoprotektahan nyo si Sara, mas lalo kayong napapasama kasi mas lalo tuloy na nagiging obvious ang mga galawan ninyo. Lahat kayo dyan. Unang-una, yung tungkol sa, yun na nga po ang talagang pinakapunot dulo ng kaguluhan na ito, ay yung 125 million na hiningi niya. I'm sure hiningi niya yun kay pbbm. Tapos, inubos sa loob ng 11 or 19 days, whichever. Parehas lang yun.
Na hindi maipaliwanag kung saan po dinala, kung saan ginastos. Yun lang naman ang gustong malaman ng tao, kung saan ginastos. Kasi hindi lang naman yun, hindi naman yun 10,000, hindi naman yun 1,000. Milyones. Milyon-milyones. Hirap na hirap na nga tayo. Kahit pambili ng bigas, pambili ng isda, hirap ang Pilipino eh. Tapos yan, umuubos ng 125 million sa loob ng ilang linggo? 2 linggo? Goodness. Wala nga 2 linggo eh. Well, oo naman, kayang ubusin. Ang itinatanong naman ng taong bayan kung saan ginastos. Kasi supposed to be hindi yon confidential fund. That was not intended to be a confidential fund. Kaya nagtatanong ang bayan. Dapat auditable. Ngayon, ang dami pong nagsasalita, ang daming nagtatanggol kay VP Sara. At isa na nga po dyan, well, i-separate content yung mga ano, yung mga mabunganga dyan na mas lalong nagdidiin tuloy sa ipinagtatanggol. Dito tayo sa ama na to. Bakit? Bakit po, mga kababayan, bakit si Tatay Diggs ang nagpapaliwanag sa taong bayan? Na kesyo yung 125 million na yon ay balak daw gastusin ni VP Sara para sa soft landing, launching ng mandatory ROTC. Eh gano'n naman pala. Kung gano'n ang plano, bakit hindi ikwento ni VP Sara, bakit yung ama ang magkukwento? Ang tinatanong po ng taong bayan, si VP Sara dahil siya yung taong in question. Siya yung gumasta. Bakit nagtatanggol? Bakit ang nagbibigay ang nangangatwiran eh yung ama na wala na siya sa posisyon. Wala na siyang K. Di ba, Tatay Diggs? Wala na po kayong K para mag... Bakit kayo ang nagpapaliwanag? Ikinwento daw sa'yo. Sabi mo, kinwento sa'yo ni VP Sara na ganito ang plano niya. Yun naman pala eh. Bakit hindi ninyo sa amin ikwento? Hindi naman pala masama.
Yung balak. Although, bakit naman mangangailangan ng 125 million para sa paglulunsad ng mandatory ROTC? Di ba batas lang naman yun? Isa sa batas lang yun. At yung gagawa nun, mambabatas, hindi yung VP, hindi yung Vice President or Secretary of Education. Bakit kailangan gumasta ng 125 million? Kasi ang sabi nitong Tatay Digong, ginastos daw para daw sa mga seminars, mga field trip, kung ano-ano pang mga ek-ek. Nagastos na ba? Nag-field trip na ba? Oh, nag-field trip na ba? Nag-seminar na ba? Kung totoong nag-field trip at nag-seminar, di dapat sana alam natin. Kasi dapat yung seminars and field trips and everything na yan, nangyari dapat yan noong December 2022, yung within the 11 days. May nangyari bang ganon? Parang wala naman eh. Alam nyo, mga DDS, lutang na lutang na po ang kasinungalingan. Obvious na obvious na na pinagtatakpan yung isang baho. Kung ano-ano na lang ang mga sinasabi, kung ano-ano na lang ang mga kinakatwiran, sablay naman. Ginagawa niyo tanga. Kinukwentuhan niyo kami ng ganito ganyan, na para ba namang maniniwala yung taong bayan? Napagtatawanan tuloy kayo. Habang kayo ay nagbubuka ng mga bunganga ninyo, mas lalo lang kayong nadidiin. Para sa ROTC? My goodness. Sino niloko nyo? 125 million in 11 days para sa seminars. And, excuse me. Liar. Talagang itong Duterteng mag-ama na to, talagang sinungaling. Sabihin nyo si Bongbong Marcos ang sinungaling. Kayo ang sinungaling. Sabihin mo pa na, gusto ko na nga, sana si Inday mag-vice president. Okay na yan, vice president na lang siya. At si Martin na lang daw ang, mas gusto ko niya si Martin na lang ang magpangulo. Utot mo, Diggs. Labas sa ilong. Sa totoo lang, kaya nga kayo galit na galit ngayon dahil yung iniipon ninyo na confidential fund, iniipon yearly for 5-6 years.
5 years, makakaipon kayo ng how much? Billions of pesos para sa presidential run. Kaya galit na galit kayo ngayon. Kasi nawala na kayo, nabisto kayo eh. Wala na kayong pang presidential fund. Confidential presidential fund. Kaya kayo galit na galit. Kasi talagang planado ninyo, uutakan ninyo yung taong bayan. Confidential fund. Eh, nabuking kayo eh. Buti kung Davao ito. Sa Davao kasi, sabi mo kingdom, mayroon kang kingdom. Saan ang kingdom mo? Sa Davao. Oo, kingdom mo nga ata. Wala nang makapalit sa inyo dun eh. Hawak ninyo sa leeg ang Davao. Ginawa nyo na ngang sister ng no, Fujian province, Fujian City ba yun? Kayo lang ang... Akala ko po mga kababayan, pag ginawang sister, yung sisterhood na yan, dinadaan pa sa batas or sa, at least sa national government, ipinapaalam. Hindi yata. Kasi sila-sila lang ang nakipag-sisterhood eh. Galit na galit oh. Napaghahalata tuloy. Napaghahalata na wala kayong malasakit sa bayan. Galit na galit. Galit na galit ka sa Kongreso na tinanggal sa anak mo yung confidential fund na 650 million para ibigay sa West Philippine Sea. Galit na galit kayo. Kasi oo nga naman, kung magkaroon kasi ng matibay na may pondo ang para sa West Philippine Sea, magiging matibay ang claim. Na ayaw niyong mangyari yun. Dahil gusto niyo ngang ibigay yun sa China. Di ba? Kaya kayo galit. Dalawang bagay eh, kung bakit kayo galit. Nagkaroon ng pondo ang Armed Forces para protektahan ang West Philippine Sea laban sa BFF mo na Chinang komunista. At pangalawa, nawala ng pondo, nawala ng Presidential Campaign Fund. Na yun ang balak ninyo talaga. Kita mo, this early, naglalagay na ng mga satellite offices, OVP, nationwide, mga key cities all over the Philippines, naglalagay ng satellite office. Para saan?
Kala nyo naman kasi maluloko nyo yung taong bayan eh. Headquarters yon. Talagang ginigisa ninyo. Ginigisa ninyo sa sariling mantika ang taong bayan. Pera ng bayan, ginagamit ninyo sa inyong pamumulitika. Tapos sasabihin ninyo, ang agang pamumulitika. Kayo ang namumulitika eh. Di ba? Yung mga taga-kongreso, yung Martin Romualdez, eh nagtatrabaho. Ginagawa lang niya yung kanyang alam niyang tamang gawin. Kita mo, yung confidential fund tinanggal. Hindi lang naman po kay VP Sara lang. Kundi maraming ahensya ang tinanggalan, pati nga Department of Agriculture na pinamumunuan ni BBM. Oh, di ba? 50 million? Tinanggal yun. At ibibigay doon sa, para sa West Philippine Sea, improvement doon ng Pag-asa Island, protection sa pangbili ng mga barko na magbabantay. Galit na galit kayo. Pambihira. Tapos pinag-iinitan nyo si Martin Romualdez porque ibinubulgar ninyo na gustong tumakbo bilang pangulo. Oh, alam na namin. Alam na namin, natatakbo yan. O bakit? Gusto mo si Sara lang na walang mabigat na kalaban? Nai-insecure kasi kayo. Nagsiselos ka. Kasi expected mo, Maudigs, expected mo na dapat yung anak mong si Sara ang i-endorso ni PBBM sa 2028. Ang kapal naman ng mukha mo, bakit ikaw? Inendorso mo ba si BBM? Hindi, di ba? Sinira-siraan mo pa nga eh. Hanggang ngayon sinisiraan mo. Tapos ngayon mag-expect ka na anak mo ang itataas ang kamay sa 2028? Ang tanga naman yan. Di naman siguro ganun katanga si BBM. Tahimik lang yan. Dahil hindi naman yan kagaya sa'yo na uncivilized. Di ba mga kababayan, ang ugali po ni Maudigs ay uncivilized. Barbaric. Oh, barbaric po siya. Tamang ginagawa niya ngayon, nananakot. Panay ang pananakot, yung dating gawin niya nung pangulo siya, nung mayor pa siya. Yung pananakot, yung ang gaan-gaan ng bunganga lumabas ang salitang papatayin kita. Na akala mo, It's just okay to say that. Okay lang na magbanta na papatayin mo ang isang tao. Kahit kailan po, puro pananakot. Well, hindi naman siguro basta nananakot, talagang ginagawa niya. Ano ba yung mga EJK na yan? Yung DDS? Yung Davao Death Squad, di ba? Well, pamamaraan niya yon. Na siguro ko naman naging fruitful. But then, sana lang talagang mga kriminal ang na-liquidate niya. Baka naman mga ano, mga inosente. Or hindi naman ganun kabigat ang mga kasalanan, hindi naman kapatay-patay. Hanggang ngayon, openly, publicly, magbabanta ka na papatayin mo si ganito. Wow! Yan po ba ang gusto ninyong makabalik sa posisyon? Biruin niyo ang salita niya. Makabalik lang ako sa politika, papatayin ko kayo. Eh mga kababayan, wag na wag nating pababalikin sa politika yan. Wag na wag pong iboboto yan. Berdugo eh. Berdugo. Barbaro. Oh. Hindi po, ang taong ito hindi nararapat sa isang civilized world. Stone Age ang ugali niya. At hindi po malayo na ganun din ang kanyang anak. Hindi mamumunga ng mangga ang santol. Sa tingin ko nga, mas malala pa to, itong bunga. Ang hilig manakot. Sige nga, France Castro, idemanda mo nga yan ng matauhan yan. Gusto ko makita. Tapos ito pa, minura mo na naman yung ICC. Walang takot. Ito nga, nanganganib nga kayo na damputin kayo ng ICC, tapos mumurahin mo na naman. Naku, kung ako si BBM, ipahuli ko na yan. Padampot mo na yan sa ICC. Kasi, mga ano yan sila eh. They are, one, a threat. This family, this group, are a threat to the peace and safety of our country. Gets nyo? Pag ito ang nabalik sa politika, biruin mo kung maging senador ulit itong tatay at naging ano yan, sigurado yan, Senate President yan. Tapos presidente yung anak. Anong mangyayari sa bansa natin? Killing field?
Pagpapapatay nito yung mga kumukontra sa kanila. Oh, kasama na ako doon. Nako, wag na wag na po nating pababalikin yan. At pati itong si Sara, sana nga ma-impeach yan eh. Hindi po nakakatulong mga kababayan. Hindi. Hindi nakakatulong. Pampasira. Pampasira. Walang naitutulong. Sa totoo lang. Habang may pinapatay, habang may namamatay na mga Pilipino doon sa gera sa Israel, dito po ang inaatupag ng mag-amang ito ay yung confidential fund nitong mag-ama at mga suportadores nila. Wala na ibang inisip, confidential fund na mapunta sa bulsa. Wala man lang nga silang public statement tungkol doon sa kung paano ililigtas yung mga Pilipino na nadamay doon sa gera sa Israel. Yung pangulo natin umiiyak na, oh. Pero itong mag-ama, papakita ng pagkadupang, dupang sa pera. Dahil para silang ano eh, para silang aso na inagawan ng buto. Yun. Yun sila. Bueno, mga kababayan, nai-intense ako. Pag ganito nai-intense ako, parang tumataas ang... Sabi siguro ni mga bashers ko, buti nga sa iyo, Sultana. Di ba? So yun po mga kababayan. Diyos ko, mag-isip-isip po tayo. Huwag na huwag na po nating pababalikin yan. Sa politika. Pati yan si Gloria Arroyo. Hindi man nakakatulong ang mga yan. Eh. Puro pahamak ang mga yan. Bueno mga katribo, sana po magkaisa tayo, no? Maraming salamat po sa panunood at see you in my next vlogs. Thank you for watching. Peace.